Yes sir, good morning, good morning Dito tayo ngayon sa spot natin Mano na ako Meron dito sa spot natin na paborito Pero ang dami na mga anglers din sa doon uh, Gamit ko pala guys yung Kapong 632 Kapong 632 uh, Galing kay Master Jeff Takel and Daiwa Access tsaka kakalinis lang to guys tsaka service lang ni Master Balong sa Blue Waters so try natin ulit guys kung makahuli tayo ngayon Lakas. Ah, patah bubu ya. I wish not jump. I wish not jump. That's it. No, this one is not. Ah. Hmm, ay hindi sa Oh, I need your line, bro. Yeah. Oh, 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 oh. oh. Thank sa taas ayaw ay. ba? Guys, give me this line. E No, no, não, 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 this. Okay, go go go. That's it. On. Go on, não, it, não, it, não, Put your não, Put your rod down. Yeah. Put your rod down. That's it. Come on. Ah. Thank you.

Would you bring it here? Yeah. Okay, just wait there. I'm coming. No worries, right? no worries. Just. just.

thank you thank you yes sir yes sir yes sir, yes, sir. Yes, sir. San dito? This this is road first. Siya na daw, siya daw. Bibidyohan kita, ano ka ba? Ayaw mo yata mabidyohan eh. <laughs> you know? Ah, it's big bro, it's big bro. Nice sir, nice sir! <laughs> Parang may naamoy ako hindi maganda. <laughs> family guys isang maliit na lapis piece ano kasi kain eh Okay. Mm -hmm. Dami ng pasakit sa iyo. Bog, bog, Yun. Yun. Strike. Strike guys. Strike pero mga oops. Strike. Oops. Di ko alam ano to. Parang kitok. Parang talakitok kitok. Strike guys. ups, ah, Sinalubong niya sa taas. Pero parang talakitok kitok yata to. barakudas. Barakudas maliit. Barakudas maliit, guys. Uh, sir. Oh. Oops. Yes, sir. Balak. Barakudas maliit. Jig. Barakudas maliit. At putih Buti na lang at hindi ako. Ano, teka lang. Relax. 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 Relax, baby. Kukunin ka rin. Huwag ka mag-alala mag-relax ka lang dyan. At makukuha ka rin. Relax. Hmm. Dahil sa'yo... Ay, may pangkilaw. So, mga master, meron tayong huling Kalang. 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 Yun. Oh, may pang ano na ako. Pang pa, pang pa ano. Pang, pang Ah. May pangpaitim na tayo. Saan si... Sa malita po si... Okay na yan. Dali na natin to kasi pangpaitim na lang sa sabaw Sa... Ayan na. Ah. Pag, pag, pag. Woo! Woo! Ganda tingnan guys oh. Lapis.

Iwan ko, lapis yata. Lapis, lapis to. Tumalo na. Ooh. Laban natin to. Ooh. Laban Pilipinas, laban Pilipinas. <laughs> isang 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 lapis isang lepis ah dito may kasama siya oh. isang lapis ah ganda ng laban guys oh sige laban ka laban Pilipinas come on isang lapis isang tadhana oh, oh, oh dito ka lang dito ka lang sa tabi ko kaibigan what Sang lang sa tabi mo kaibigan mananatiling uhaw uh. so guys isang lapis na naman hindi talaga tayo pinagbigyan king oh king king kong yes ano ah pangit yun ayoko nun Isang lapis na naman tayo Ooh. Meron yan, meron yan May sumabay sa, ka, sa kanya eh guys so isang lap, dalawang lapis isang maliit at isang good size na lapis so again, ups.